Good morning, good morning. Magandang umaga. Shoutout sa buong mundo. <laughs> Salamat sa mga sumusuporta sa aking uh, munting uh, ano nga tawag dito? Sa aking munting YouTube channel, guys. Thank you very much. Dahil po dyan, mayroon po tayong mga matutulungan mga bata. Makapag punta sila sa medyo social na kainan ay char. <laughs> Okay guys, maraming salamat sa inyong lahat. Dahil dyan, syempre, eh, isa-shoutout ko kayo ng bonggang-bongga, mega mega love shoutout sa inyong lahat guys. Tayo weekend na naman ngayon, ano? Friday na naman, bukas Saturday. So, marami tayong trabaho. Bagong gising lang ang ating, ang person. Hmm? Okay guys, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you so much sa inyong suporta and God bless.